Kapag umuulan, ang pagsusuot ng kapote ay isang mahalagang hakbang para sa mga rider upang mapanatiling tuyo at protektado ang kanilang katawan. Ngunit ang paggamit ng poncho na kapote habang nagmomotor ay maaaring maging delikado dahil sa ilang mga kadahilanan. Maluwag at malapad, kaya kapag ikaw ay nasa bilis ng pagmomotor, maaari itong maangin at maging mahirap kontrolin. Dahil sa maluwag na disenyo, ang poncho ay hindi aerodynamically efficient. Ito ay maaaring magdulot ng drag na magpapabagal sa iyong motor at magdudulot ng hindi komportableng biyahe. Maaaring mahila o mahuli sa mga bahagi ng motor tulad ng gulong, chain, o foot pegs. Ito ay maaaring magdulot ng aksidente kung mahila ka pababa o magresulta sa pagkawala ng kontrol sa motor. Maaari din itong hanginin at tumabon sa iyong mga kamay o sa iyong side mirrors na magdudulot ng visibility issues at magpahirap sa pagmamaneho. Ang poncho ay hindi kasing snug fit ng isang jacket pants set, kaya mas mababa ang flexibility ng katawan mo sa paggalaw. Ang maluwag na poncho ay maaaring makahadlang sa iyong paggalaw, lalo na sa pagliko o pagmamaniobra ng motor. Dahil sa mga dahilan na ito, mas ligtas at mas mainam ang paggamit ng fitted rain gear na may jacket at pants set na nagbibigay ng mas mahusay na protection, mobility, at visibility habang nagmomotor sa ulan. Ingat po tayo palagi mga Lods.